Good morning, guys! Quick vlog na naman tayo. Topic natin ngayon is gaano nga ba kamura ang cellphone sa Canada. Ito lang is yung na-try ko lang ha. Ang nabili ko dito nung last year, ang itong gamit ko ngayon is 14 Pro Max is 1300, ano siya online, cash, tawag is open box. Ewan bakit open box, baka ni-return siya. Pero hindi pa naman siya na ano, meron naman siyang sticker. Ewan ko, pero siguro baka return na siya. Tsaka okay naman siya. At yung marketplace nila is na maraming mura. Kasi yung mga tao dito, pag gusto na nila ng new phones, binibenta nila yung luma nila. Kaya mura na yung mga binibenta nila. Kagaya ng mga iPhone 14, meron ng 600 Canadian dollars. So, ano na yun? 24,000 na lang. So, ang marketplace nila is, i-check mo talaga kung open siya to all network, kung unlock ba siya sa lahat ng carrier, mga ganun. So, yung nabili ko last 2 weeks ago, kasi kailangan ko, nasira kasi to, ito, binili namin to, 6S. Ano to, binili namin to sa Thailand. Ayan. For the second time around, nabasag ko na naman siya. Ayoko na siyang ipaayos kasi pinaayos ko to last year, nabasag ko din. Pinaayos namin 120 Canadian dollars lahat. Kasi yung screen tsaka yung battery niya. So ito 100% battery health pa to. So ayoko namang itapon pero ayoko na ding ipaayos. So sabi ng partner ko, kawawa ka naman, bumili ka na lang ng bago. Binilhan ko din siya para hindi na siya medyo magtuloy-tuloy ang sira niya. Binilhan ko siya ng casing last week. Ito yung nabili ko sa marketplace, which is 25 Canadian dollars. So, 1,000 pesos lang siya. Ayan, nabili ko. 1,000 pesos. <laughs> Ano to? 6S Plus. Kasi pag YouTuber ka, kailangan mo talaga ng spare phones, di ba? Kasi marami ka ding sinusuportahan ng mga friends mo. Yan, nabili ko. $25 or 1,000 pesos. Ayan. Ito, binenta to Ano naman kasi yung may-ari nito, mayaman. Marami talaga siyang spare phones. Gusto pa nga sana niyang ibenta yung iPhone 8 Plus niya. Sabi ko, wala na akong budget, 80. So, $80, ewan ko ang conversion nun. Basta mura lang. Ito ang kagandahan nito. 6S Plus siya. Tingnan natin yung battery health. Kasi pinapalitan niya bago niya binenta. Ayan. 100. 100 health battery. So, wala talaga siyang problema. Tapos, ayan, tingnan natin. Ayan, 6S. 6S Plus. Yan. Ang ganda. Eto, binilhan ko din siya ng case niya sa Amazon. Bumili na ako. Kasi natakot na ako baka mabasag ko na naman to. Ayan, di ba? Ang ganda. Kaano siya, ka-size siya ng 14 Pro Max ko. Itong ginagamit ko ngayon. Magka-size lang sila. Diba? At kakarating lang din ng, tingnan nyo. Ito, Oppo to. 5 years ago, nabili ko to sa Davao. Hindi to naglalag. Mabilis talaga tong Oppo ko. Oppo A5s. Natakot ako baka mabasag. Kailangan ko kasi, meron na kasi akong tatlong iOS. So, kailangan ko ng isang Android. Ayoko namang mabasag. So, kakarating lang din ng case niya. Tingnan nyo, ang ganda. <laughs> Ang ganda niya. Ayan. Ayan, Oppo. Ang dumi. Grabe. <laughs> Ayan yung case niya. O, diba? O, ang ganda. Social. Oh. Ayan. 5 years ago ko pa to nabili, A5s. Mabilis to dito naglalag. So, ayan guys. Ito ang pinaka-latest ko na spare phone ko guys. Yan. Ang ganda niya. O, diba? A5s. So, dito ang marketplace, kung saan ako namimili is sa marketplace ng, ang dami talaga nilang murang phones. Kunyari, kailangan na lang nila ng pera, mga ganun. Meron ako nakitang iOS na iPhone na 12.
Kahapon, binibenta lang ng ano, ng $100. Eh, parang 4,000 pesos lang yun sa atin. Ang dami talagang mura. Titingnan mo lang kung ano, naka-open ba siya to all carrier para malagyan mo siya ng SIM card mo. Tapos, sa marketplace din ako namimili ng mga alahas. Marami kasi sila sa marketplace, mga second hand. Lalo na yung mga 10K. Marami silang 10K na mga necklace. Yung mga chain na ang talagang ang gaganda, ang kakapal. Marami silang mga mura na parang pinaglumaan na nila na ayaw na nila, napagod na sila, or kailangan ba nila ng pera, pero hindi sila nag-a-ask ng talagang mahal. So, yung mga laptop din, ang mumura ng mga laptop. Yun. Maganda nga sana kung bibilhin mo yun tapos ibebenta mo din ng mura sa Pilipinas. Kaso, medyo mahal yata ang shipping, no? Yun. Ito, dito ko na to nabili. Ito. Pero 18K to. Ito din, 18K. Ayan. Dito ko na, sa marketplace ko yan nabili. Yan, 18K. Pero ito, dito rin to na ano, na nabili. Pero hindi to marketplace, talagang sa jewelry store kami nito. 400, ito, $400 to sa jewelry. 10K lang yan. Ito is 18K, $75. Ito 18K, 18K, $75. Yan. Canada, Canada. Mura talaga sila dito, guys. Yan. So, yun lang guys ang check ako guys sa quick vlog ko. Inom tayo, Coke Zero, kasi diet. Ayan. Sa mga friends ko, huwag mag-alala, marami akong phones na isusuporta. <laughs> Pag di busy. <laughs> Bye guys! <laughs>